Fellowship. Masaya po ba kayo, mga kapatid? Hindi. <laughs> Ah, nararamdaman ko po yung lungkot sa inyong mga puso. First time ko po na makaranas. Naranasan ko po sa conference, naghiwalay o naghati, mas magandang term. Meron po mga church na naghahati, care group na naghahati, masaya na malungkot. At ngayon po, first time ko naman po sa district maghahati. Short lang po ang aking sasabihin sa ating pong commitment service. Genesis twenty-two, ang story na kung saan si Abraham ay tinawag ni God para ialay ang kanyang anak. Alam niyo, si Isaac ay kasagutan sa matagal ng dalangin ni Abraham. Kung sasabihin ko po sa inyo na yung sagot ng Panginoon na matagal nang ibinigay sa inyo ay babawiin ng Panginoon para ialay sa Kanya. Di po ba masakit? Kung sa paglilingkod nyo ay nawalan kayo, kung sa paglilingkod nyo ay umiyak kayo, kung sa inyo pong paglilingkod nanakawan kayo, bumagsak kayo sa exam, nawalan kayo ng trabaho, parang binabawi ng Panginoon yung mga bagay na pinagkaloob niya sa inyo. And sometimes the answer is not just about the gift you give and you get from God, but the sacrifices you give to the altar. And the answer is the altar of God. Mga kapatid, are we willing to give the gift God gave us? Ito po yung isang matinding katanungan na commitment natin sa Panginoon ngayong hapon sa ating pong pagtatapos. Anong Isaac meron sa puso mo na hindi mo kayang bitawan? Anong klaseng Isaac na answered prayer na hirap na hirap kang pakawalan? Anong Isaac ang matagal mo nang pinagpe-pray kay Lord, pagkatapos Lord, babawiin mo lamang sa isang utos?
But Abraham obeyed, and that is what we call, he became the father of faith. Ito po ang utos ng Panginoon sa atin. Pagkatapos natin paramihin ang distrito, pagkatapos natin paramihin ang mga kapatid, i-disciple, hahatiin mo lang, Panginoon. Di ba? At sometimes nagiging selfish tayo dahil gusto natin lagi masaya ang paglilingkod. Gusto natin lagi okay ang paglilingkod. But when we go to the uncomfortable zone, we question God, Lord, bakit ganito ang nangyayari? At gusto ng Panginoon, mag-multiply tayo, dumami yung leaders, dumami yung followers, dumami yung disciples, dumami na dumami. And our goal is not just to stay here, pagandahin ang programa dito, manatili dito. Hindi yan ang goal natin. Ang goal natin, matapos ang gawain, umuwi tayo dun sa langit, dumami tayo, at nang sa ganon, mga kapatid, tapos na yung paghihirap natin. Amen? Sa tuwing nagkakaroon ng anniversary, I always tell the church na sana ito na yung last anniversary ng church. Gusto ko na umuwi sa langit. Nakakapagod na po. Pero habang napapagod ka, nag-e-enjoy ka maglingkod kay Lord, di ba? At yun yung irony. Habang napapagod ka, habang nauubusan ka ng lakas, habang tumatanda ka, habang napapanot ka, habang nalalagas yung ngipin mo, habang kumukulubot yung iyong balat at yung noo sa paglilingkod, ay lalo kang nagiging isang mahalagang vessel of truth of God to preach the gospel. At huwag nating hayaan na ang pagdami at pag-multiply ng distrito o ng iglesia ay mapigilan ng selfishness natin. May God bless us all this afternoon. Let us all stand and commit ourselves to the Lord. As I pray for the closing prayer, tanungin natin si Lord, ano yung Isaac sa aking buhay? Answered prayer pero binabawi. Shall we pray? Mahal na Panginoon, maraming salamat po sa providence ng happiness, ng ministry na pinagindapat niyo po kami kahit hindi kami karapat-dapat. Huwag po nawa maging Stable ang aming pong mga sarili sa lupang ito na kami po'y maging kampante. Nalalahanin po namin na nalalapit na po ang pagwawakas ng sanlibutan at hindi po kami dapat mag-relax para po kami po ay manatili lamang na as usual. Kundi kami po ay mag-multiply, mag-disciple, dumami. At kung maaari nga lang po, Panginoon, isang iglesia ay isang pastor. Yun po ang goal po namin. At hindi po yun magaganap kung hindi po maghahati na maghahati na maghahati ang distrito hanggang sa ang isang iglesia ay maging isang distrito na mismo. Ito po ang goal po namin, Panginoon, dahil ito po ang sinasabi ng banal na kasulatan. We thank you so much, Lord, sa opportunity na masaksihan ng distrito na natin. Minsan lamang po ito magaganap sa buhay, Panginoon, sa bawat henerasyon ng pananampalataya. Masasabi namin na kami po ay nahihinog sa karanasan. At saksi kami sa kapangyarihan niyo na lumalawak ang gawain at responsibilidad, Panginoon. Maraming salamat po sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen.